Oo, sige na.
Sige.
Narito kayo upang panoorin ang isang paglilitis ng isang pulubing huling-huli namin. Si Mang Serapio na isang pisak asurutin. Dalhin dito na sasakdal!
Dalhin dito ang nasasakdal!
Dalhin dito na sasakdal!
Magandang gabi, Ginoo.
Magandang gabi rin ho, mga Ginoo.
Silensyo! Huwag kang magsasalita habang kami nagsasalita.
Bastos ang nagsasalita habang may nagsasalita pa.
Patawarin ho ninyo siya sapagkat ganyan ang ugali ng mga taong walang kapangyarihan. At yan ang pinakamalaking suliranin para sa mga taong may kapangyarihan tulad namin.
Tumindig ka na tuwid!
Ba't di ba galaw ng galaw?
Gusto ko lang malaman kung anong krimen ko.
Hindi mo alam?
Hindi ho.
Hindi nila sinabi sa'yo.
Hindi.
Ah!
Hindi ho.
Problema mo na yan. Pag-aaruga ng bata ang krimen mo. Ang pag-aalaga ng bata ay isang krimen. Sa mga katuwid ay nawawala ng pera ang federasyon. Narinig siya nakipag-usap sa anak niya. At alam pa nga nila ang pangalan ng anak mo eh. Sol, formalidad na lamang itong paglilitis.
Formalidad na rin ho ang hatol ko.
Ang parusa niya ang nais panoorin ng mga pulubing to. Ginoong Serapio, kumain ka na ba? Magaling! Handang-handa ka sa paglilitis mo! Ilang araw mo na suot iyang kamis sa dentro mo.
Ikaw ba'y naghilamos na?
Naligo?
Nagpunas man lamang?
Na-spray mo na ba siya?
Ituloy ang paglilitis! Sa loob ng siyam na taon ko sa federasyong ito bilang isang hukom, wala pa akong nakikilala kasing danda ng dalawang ito!
Bueno, sabihin mo sa amin ang pangalan mo.
Tumindig ka na tuwid!
Sabihin mo sa amin ang pangalan mo.
Pangalan!
Serapio ho.
Serapio?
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 Ho.
Serapio?
Serapio?
Ano?
Serapio ano?
Serapio.
Serapio, Serapio?
Ay, hindi ho. Serapio lang.
Serapio lang.
Okupasyon!
Okupasyon!
Wala. Wala ho.
Ano? Wala kang okupasyon?
Wala ho.
Hindi ba't isa kang pulubi?
Oo.
Okupasyon mo yun. Klasifikasyon.
Klasifikasyon!
Klasifikasyon?
Klasifikasyon! Ano ang klasifikasyon mo bilang isang pulubi? Nagmamakaawa o aliwan?
Pagkukunwari o karaniwan?
Ikaw ba'y nagrerenta?
Ng sanggol o bata?
Upang akitin nga.
Ang luha ng madla.
Yan ang uri ng mga...
Yan ang uring nagmamakaawa.
Tumutugtog ka ba ng silendro? Gitara o drum? O kahit anong banda o rondalya?
Kasama ng sayaw o kanta, nang maaliw ang madla at bigyan ka ng gwarta. Yan ang uring aliwan.
Yan ang uri ng aliwan.
Ari naman ding nagkukunwari ka na ika'y pinagli sa isang palaka.
O kung hindi naman, ikay isang palso, ngunit isang palsong palsipikado.
Pakunwaring bingi, bulag, pilay, pipi, madlay madaya man. Ikaw na mayayaman. Yan ang uring pakunwari, walang guni-guni. Ang nasa huling uri.
Mga tunay na bulag, pipi at bingi.
Walang guni-guni.
Wala ring salapi.
Ganyan talaga ang buhay ng isang huling uri, ang uring karaniwan.
Alin ka sa apat? Nagmamakaawa o aliwan?
Pakunwari o karaniwan?
Ang huli po.
Ginoong hukom, ano ang gagawin natin ngayon?
Patibayin na ninyo ang krimen niya. Patitibayin na ang krimen niya! Patitibayin na ang krimen niya!
Bueno, Ginoong Serapio, may asawa ka ba? Isang kabiyak?
Isang babaeng bumabahagi sa puso mo, nakasal sa altar, sa opisina ng Gatpuno o iba pang lugar. O ano, Ginoong Serapio? Sagutin mo ang tanong.
Napakasimple.
Ginoong Serapio, hindi ka dapat mahihiya.
Magsabi ka ng totoo.
May asawa ka ba noon?
Wala ho.
Iibahin ko ang tanong. May asawa ka ba noon?
Asawa na nagsasaya sa bahay ng Diyos.
O sa bahay ng iba? O ano? Malinaw na malinaw ang tanong. May asawa ka ba noon? Hmm. Ginoong Serapio, nakakapagtaka yung katahimikan mo.
May asawa ka ba noon?
Oo.
Ayan.
Ngunit siya'y patay na.
Ah, wala. Basta't umamin kang may asawa ka nga.
Magaling! Napakabilis ng ating paglilitis sapagkat ang ating mga tagapagtanong ay matatalino at magagaling. Magaling, magaling, magaling!
Serapio, nagkaroon ka ba ng anak?
Buhat ng kasal noon.
Buhat ng iyong pagsasama.
Buhat ng iyong pag-asawa.
Ginoong Serapio, tahimik ka na naman?
Wala kang sinasabi.
Wala kang imik.
Pasidhi ng pasidhi.
Ang aming pananabik. Ka ba ng anak?
Payat na payat, tuyong-tuyo pa.
Walang alinlangang, wala siyang mata.
Nagkaroon ka ba ng anak?
Ba't tinatanong yan?
Aba, pilosopo.
Ano bang krimen ko?
Ginoong Serapio!
Ginoong Serapio,
Patawarin ho ninyo ako. Ngunit,
wala ka bang utak?
Isip?
Katiting na katalinuhan. Tandaan mo kung sino ka.
Isang pulubi!
Hamak, sagutin mo ang tanong, nagkaroon ka ba ng anak?
Kulisa!
oo.
Ayos.
Ba't di mo inamin kagad na may anak ka?
Marami pang arte.
Ano ho ang krimen ko?
Umupo ka, malalaman mo rin.
Ang pangalan ng anak mo ay Sol, di ba?
Oo. Paano ho niyo nalaman?
Marami kaming alam tungkol sa iyo.
Iyon din ang pangalan ng kanyang ina, Sol Consuelo. Namatay siya nang siya'y pinanganak, ang aming unang anak, at namatay ang ina. Madalas nakangiti, lundag ng lundag kapag inuwian ko ng candy, matamis at laruan. Sana'y nakita ninyo siya. Ang kanyang halakhak. Ang kanyang halakhak. Sol! Sol!
Ano?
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 Ano yung sinasabi mo?
Wala. Wala ho.
Huwag ka nang umaarte-arte pa.
Basta't inamin mong may anak ka.
Drama-drama ka pa dyan.
Nais mo pang talunin ng radyo.
Ano? Tapos na ang paglilitis?
Oo, mahal na hukom. Sapagkat inamin na niya na anak niya yung Sol na yun.
Ito ho ang mga instrumentong ginagamit sa pagparusa ng mga kasapi. Humahanga ako sa mga parusa nitong federasyon. Ubod ng karunungan at pag-unawa. Sapagkat sa katotohanan ay pagkakawang gawa ang mga parusa. Halimbawa, ang pagpipi o ang pagpilay kaya. Ipalagay nating bulag ang kriminal at nakikinabang dahil sa pagkabulag niya. Hindi ba tataas ang kita niya kung pilay rin siya? Bulag na, pilay pa. O at di lang siya makikinabang. Ang federasyon din. Sapagkat tataas ang kanyang abuloy sa federasyon, yan ang tinatawag kong manuwang parusa. Ang pinarurusahan at nagpaparusa ay kapwang nakikinabang. Ito ho ang ice pick.
<laughs> O ano, Ginoong Serapio? Handa ka na ba?
Para sa ano?
Sa pagbulag.
Ha?
Sa pagbulag, madali lang. Sanay na itong mga gwardiya.
Mukhang alam niya ang unang parte ng mata niya dapat turukin.
Pagbulag?
Huwag kang matakot.
Hindi hindi ka matetetano.
Sterilize tong ice pick.
<laughs> Dalhin siya dito!
Ba't niyo ko bubulagin?
Yan ang pamantayang parusa!
Para sa ano?
Para sa krimen mo!
Krimen!
Huwag kang gumalaw masyado!
Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako!
Huwag mo kaming pagbintangan!
Ano ang krimen ko?
Hawakan mo ang kamay niya! Hawakan mo ang kamay niya!
Ang ulo niya! Hawakan ang ulo niya!
Ano ang krimen ko?
Ang ano?
Ano?
Ang krimen ko! Ang krimen ko!
Relax lang! Relax! O ano? Anong nais mong malaman?
Ang krimen ko!
Yun lang pala ang krimen mo!
Di mo sinabi agad.
Sige! Sigaw ka lang ng sigaw dyan!
Ah! Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako!
Ang krimen ni Mang Serapio!
Ah!
Ang buhay ng tao ay lansangan ng hirap. Ang mundo'y daigdig ng kirot at dahas.
Pagkakasala ay sakit ng ating pagkatao.
Bitawan niyo ako!
Pag-aaruga ng bata ang krimen ni Mang Serapio!
Ano ang krimen ko? Ah!
Krimen mo, Mang Serapio!
Bitawan niyo ako!
At wika pa nga sa aming aklat.
Bawal mag-aruga ng bata o asawa. Ang taunang kita'y nawawala ng pera.
Ginagasta mo ang pera ng federasyon para sa isang bata.
Magpabulag ka na nang makauwi na tayo ng maaga.
Ngunit wala akong batang inaaruga!
Ano?
Wala akong batang inaaruga!
Huwag kang magsinungaling!
Hindi ako nagsisinungaling!
Huwag mong lokohin itong hukuman!
Wala akong niloloko!
Ang parusa sa pagbubulaan sa hukuman ay pagpipi!
Sinasabi ko ang katotohanan!
Kaamin mo lang na may anak ka!
Narinig kita! Narinig ka namin lahat!
At itong anak mo ay isang babae!
Ikaw mismo ang nagsabi!
Ang pangalan pa nga ay Sol!
Sinabi mo yan! Sinabi mo!
Hindi ba inaaruga mo nga siya?
Si Sol ay patay na!
Ha?
Patay na siya? Si Sol? Patay na?
Tatlong taon na siyang patay. Sinasagaan siya ng jeep. Patay na siya! Patay!
Tunay na malungkot ang iyong kwento. Pinipiga mo ang aming puso.
Walang alinlangang mahusay ka ng asasinin ng pambobola.
Patay na siya!
Magsalaysay ka sana ng kwentong higit na kapanipaniwala kaysa dyan.
Totoo ang sinasabi ko!
Totoo ha? May tatlong saksi kami, Ginoo. Tatlong saksi na nanunubok sa iyo araw-gabi.
Dalawang linggo silang nagbantay.
Mga saksi sila sa krimen mo.
Nagsisinungaling sila! Wala akong batang inaaruga!
Tingnan natin.
Lalabas din ang katotohanan.
Kung sila ang nagsisinungaling, sila ang parurusahan. Ngunit kung ikaw ang nagsisinungaling, pumarito sa harap ang tatlong saksi.
Kayo na naman? Oho! Kayo na lang palagi ang nagpapabulag sa iba.
Eh talagang ganyan ho ang buhay. Tagapagtanggol lang ho kami ng kalikasan nitong federasyon.
Mga patnubay ng kabutihan nitong lipunan. Kayo ba ang unang nagsumbong ng kanyang krimen? Oho! Pwes, ayon ho sa mga batas ng aming federasyon, kung mapapatunayan nila ang kanilang sakdal, sa kanila na ang lahat ng kasangkapan.
Ginoong Serapio at ang ten porsyento ng kanyang kinikita.
Kaya!
Hawakan ninyo siya! Bawal dito kumilos ng ganyan. Igalang mo itong hukuman, Ginoo. Ngayon, mga Ginoo, nitong marangal na federasyon, sabihin ninyo ang iyong nakita kagabi.
Nakita namin siyang may dala.
Mamantikang supot sa kilikili niya. At susilip-silip sa kanat kaliwa, takot sa wari ko na matagpuan siya.
Takot sa wari ko na matagpuan siya?
Sinundan namin siya hanggang sa bahay niya.
Nagtago kami't narinig namin siya. Heto na, Sol! Kumain ka na at isuot ang damit mong pula.
Eto na, Sol. Kumain ka na at isuot mamaya ang damit mong pula. Ginoong Serapio, pinaparatangan kita ng krimeng pag-aaruga ng bata. Bubulagin ka na ngayon din.
Yun ba ang katibayan ninyo? Kulang pa yan ang katibayan ninyo.
At anong kakulangan?
Si Sol, ang aking buhay na anak, mga tanga ang mga espiya ninyo.
Huwag kang magsalita ng ganyan sa harap namin.
Kami ay mga opisyal nitong hukuman.
Akala ninyo nahuli nila ako? Ano? Akala ninyo? May isa ba sa inyo nakikita sa buhay kong anak? Wala!
Wala ba sa inyong nakakita sa anak niya?
Ah, wala ho! Ngunit narinig namin siyang nagsasalita sa anak niya. Gabi-gabi, sa buong linggong nanunubok kami. At kaya namin alam na alam ang mga sinasabi niya sapagkat...
Nagsisinungaling silang lahat! Nagsisinungaling silang lahat! Nagsisinungaling silang lahat!
Ginoong Serapio!
Sapagkat gabi-gabi sa takdang oras ay naririnig namin siyang paulit-ulit na nagsasabing, "Heto na, Sol, kumain ka na at isuot mamaya ang damit mong pula."
Kung talagang buhay ang anak ko, dalhin siya rito. Dudusain pa ninyo ang kanyang alaala. Kailangan ba ninyo makialam sa buhay ng may buhay?
Husto na yan, Ginoo.
Dalhin niyo rito ang anak ko. Kung buhay pa siya, at bulagin niyo na ako!
Kami nagpadala na, Ginoo, kanina pa ng dalawang kasapi nitong federasyon sa iyong barong-barong upang agawin ang anak mo. Sa karaniwang oras ng pag-uwi mo, nakabalik na sila.
O ano? Nasaan ang bata?
Wala.
Anong wala? Hindi ba kayo pumunta sa bahay niya?
Oo.
Hindi ninyo nahuli ang anak.
Wala akong bata roon.
Kung nagsisinungaling ka,
Hindi ho. Wala ho kami nakita. Wala ho. Kundi isang baol. Itong baol ho.
saan ninyo ito nakita?
Sa barong-barong niya ho.
Sa barong-barong niya.
Sa isang sulok ho. Na nakatago sa ilalim ng isang sako.
Lumang sako, at hindi niyo pa ito nabubuksan?
Hindi pa ho. Nakakandado ho.
Lumang nakakandado. Buksan ninyo ang baul!
Wala yang laman! Wala yang laman! Isang lumang baol na napulot ko lang sa basurahan.
Ba't mo tinago, Ginoong Serapio?
Wala! Ginagamit ko lang yan bilang upuan.
At bakit nakakandado?
Nakakandado yan ang makita ko.
Kung ganon, Ginoong Serapio, hindi mo damdamin ang pagbukas namin ito. Buksan ang baol!
Nakakandado yan ang makita ko.
Buksan ang baol!
Hindi! What?
Ginoong Serapio, pinapawisan ka?
Wala yang laman.
Bakit mo alam, Ginoong Serapio? Nagsisinungaling ka kanina. Nabuksan mo itong baol!
Hindi!
At ang kandado'y iyo. Serapio!
Kailangan niyo bang makialam sa amin?
Serapio!
Hindi niyo dapat pakialaman yan.
Sasabihin ko sa iyo kung ano ang maglalahad pag nabuksan namin ito at ibayan ang krimen mo.
Wala kayong matutuklasan dyan.
Ano ang tinatago mo? Ha? Ano ang tinatago mo dyan? Mga damit mo? Mga laruan niya? Ituloy ang pagbubukas!
Huwag!
Wala kang kapangyarihan sa hukumang ito, Ginoo!
Ngunit akin yung baol.
Eh ano? Eh ano?
Huwag niyong buksan yan.
Pigilan mo kami! Oh, sige! Pigilan mo kami!
Papatayin ko kayo. Papatayin ko kayo.
Pigilan niyo siya!
Ibubunyag ko kayo sa mga pulis. Ibubunyag ko kayo sa mga pulis. Ibubunyag ko ang inyong pagmamalupit sa aming lahat. Ibubunyag ko kayo at inyong kalupitan. Ibubunyag ko ang federasyon na to sa mga pulis.
Walang makakatulong sa iyo, Ginoong Serapio. Wala! Ni ang pulis, ang payagan, kahit sino sa mundong ito. Ang mga hiyaw mo'y hindi maririnig. Ang mga kilos mo'y mabibigo. Walang papansin sa iyo. Sige, tumayo ka pa. At bukas, makalawa, matatagpuan ang iyong magang katawan sa mga itim na bulaklak ng Pasig.
At kayong mga pulubi, tandaan niyo yan. Meron kayong forty pesos na dapat ibigay sa federasyong ito araw-araw. At ang perang yan ay dapat ibigay niyo sa amin. At kapag hindi, kapag kayo ay nakakakita, pipitasin namin ang inyong mga mata. At kapag kayo ay nakakapagsalita, puputulin namin ang inyong mga dila. At kapag kayo naman ay nakakapaglakad, babasagin namin ang inyong mga buto. At kapag hindi pa rin ninyo susundin ang batas na ito, ang bawat daliri ninyo ay puputulin isa-isa. Malungkot ang buhay sa federasyong ito. Ngunit kasapi na kayo hanggang kamatayan. Kamatayan lang ang makakapagligtas sa inyo sa federasyong ito. Buksan ang baol!
Baliwala sa inyong laman yan! Baliwala! Huwag na ninyong buksan! Baliwala sa inyong laman yan! Hindi niyo naman mauunawaan. Kung tangkain kong magpaliwanag, kung tangkain kong sasabihin sa inyo, hindi niyo naman mauunawaan. Pagtatawanan nila ako. Ano sasabihin ko sa inyo? Paano? Paano? Mga nabubulok na kamay, balat, ugat, at mga nabubulok na buto. Sol!
Manika?
Sol! Sol!
Si Sol? Ah!
Sol! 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 Anak! Anak! Sol! Anak! Ang buwan! Ang bituin! Ang langit! Sol! Sol! Anak! Ang bituin! Ang hangin! Sol! Ang langit! Hangin! Sol! Sol ko! Anak! Diwa! Imahe! Kristal at buhay! Buhay! Sol, anak ko! Diwa! Diwa! Ang buwan! Ang bituin! Ang langit! Ang hangin! Ang sinag!
Sol! Alam mo, Ginoong Serapio, isa kang tatay ng trapo!
Bitawan mo siya! Bitawan mo siya!
Ginamit mo ang pera ng federasyon para dito?
Pabayaan mo ako! Huwag mo akong pakialaman!
Isang pamahid sa tae ng kabayo!
Ang anak ko ay maganda at buhay! Buhay! Ang anak ko ay, ay buhay! At kagandahan ng araw!
Ginoong Serapio! Alam mo, isa kang kapo!
Bitawan mo siya!
Ginoong Serapio, kunin mo ang manika!
Bulagin siya! Bulagin siya!
Sol!
Bulagin siya!
Sol!
Bulagin siya!
Sol!
Bulagin siya!
Aray! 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 Sol! Sol! Anak! Sol! Sol!
Paminsan-minsan na lang itong paglilitis.
Oo nga eh. Hindi na tulad ng dati.
Kailan bang susunod?
Marso pa.
Ah, isang buwan pa.
Umaasa kami na maunawaan ninyo kung bakit kami napilitang parusahan si Serapio. Tinuturuan niya ang mga kasaping magkaroon ng mga haraya, ang mga pangarap na di naman matutupad, dagdag lamang sa kanilang lumbay. Ang ginagawa niya ay nakasisira sa mga kasapi nitong federasyon. Ang anumang federasyon ay nangangailangan ng kaayusan ng mga batas. Ang maninira nitong kaayusan ay mapanganib. Ang ginagawa ni Mang Serapio ay salungat sa aming batas. Pulos malisya, ipinagtanggol lang namin ang aming kapwa-tao. Ito'y dapat ninyong lubos na maunawaan. Lubos na maunawaan. Nakikita ninyo sila isa-isang nag-aalisan. Babalik din sila. Babalik. Alam ninyo, nagkamali si Ginoong Serapio nang sinabi niyang kami sadyang pabaya sa mga matatandang kasapi. Ang mga matatandang kasapi, ang mga pulubi, ang siya mismong ayaw mabuhay. Pilitin mo man sila, ayaw nilang kumain. Uminom lang ng kaunting tubig araw-araw sapagkat wala silang makita kundi karimlan sa langit at hinihintay na lamang ang pagdato ni kamatayan sa kanilang durungwan.
Wala sa amin ang lakas upang liparin ang napakataas na pader na konkreto. Marahil ay ibinitin na nga ni Mang Serapio sa harap namin ng susi sa aming piitan. Ngunit napakahirap hiwain ang sarilit inilantad sa pag-ibig. Ang balon ay malalim at nasa kailaliman ang nasang lumipad at hanapin ang sinag ng araw. Ngunit ang gulagulanit na diwa'y mahinang wumuwagayway lamang.